Hello mga sir, meron naman tayong ito troubleshoot na Click version 3 na ito'y pinagawa na sa casa. Kaso hindi na wala yung problema. Nagpalit na siya ng pisa, kaso hindi pa rin nawala yung problema. Ito, parinig ko muna sa inyo bago tayo mag-husga. Ay, sus. Kung ano yung problema, okay. Ayan, rinig niyo yung tunog ng makina niya mga sir. Parang kala niyo may gilingan. Ayan. Tanggalin natin yung upuan para mas klaro. Okay, tanggalin mo yung upuan niya. Okay, tanggalin natin. Kung mapapansin natin dito, ayan o, kapapalit lang ng tensioner. Ayan. Kaso same pa rin yung ingay niya. Hindi daw nawala. Gumastos lang si sir ng 900. Kasi 500 yung tensioner, 400 yung labor. Medyo may kamahalan yung labor. Samantalang totally sa amin, labor namin sa pagpalit ng tensioner, minsan sinisil namin 50, minsan 100 lang. Kasi napakadali naman magtanggal. Tanggalin mo lang to, saka ito, saka ito, tanggalin mo lang yan. Ilis mo lang ng konti yan, eh, matatanggal mo na yan. Eh. Hindi mo na kailangan magpa-reset kanyan kasi hindi mo naman tatanggalin na yan. Okay, paandarin natin. Ayan o. Nagpalit na ng tensioner yan mga sir ha. Maingay pa rin. Tapos may tumutunog-tunog pang ganyan oh. Sige, ang gagawin natin para malaman natin kung tama ba yung pagkakabit ng tensioner or mali. Tatanggalin natin to. Tapos hihigpitan natin ng flat screw. At mamaya check natin yung valve clearance niya. Pero sa valve clearance naman, pag yan ang may problema, lagitik dapat. Ito ano, garargar eh. Sige, yung tensioner muna, check muna natin bago tayo mag-umpisa doon sa ibang check. Kasi pagka ganito mga sir, step by step ang ginagawa natin. Hindi yun naghahatol ka kaagad ng ganito sira niyan, ganyan sira niyan. Mas maganda ma-check mo muna. Pero kung mga gantong tunugan, kabisado mo na, on the spot alam mo na kagad yung maisasabi mo sa ano, sa customer. Mayroon na kami ano, mayroon na rin akong ano nito eh, idea kung anong sira. Pero i-step by step pa rin natin para sure ball. At nanonood yung ating customer, may-ari nito, eh, para at kahit pa paano eh, makita niya rin niya na tinroubleshoot natin ng maayos. Yung walang bili dito, bili noon, bili niyan, ganyan. I-troubleshoot muna natin. Ito na mga sir, tanggalan na natin yung tornilyo. Papasakan natin ng flat screw yan. At paandarin natin. Ilulubog natin siya na parang ganito. Sige, paandarin mo. Dito natin makikita kung magbabago ba yung tunog niya o hindi. Kapag hindi nagbago, ayan.
Ayan, inikpitan ko na siya. Ayan, inikpitan ko na, ganun pa rin yung tunog niya. Ibig sabihin, wala itong problema. Or yung tensioner ni sir, walang problema. Ayan, mapapansin nyo, mayroon pang pumipitik-pitik, oh. Ayan. Okay, kapag ganyan, ang problema, patayin natin kasi baka umabot sa atin ni bumitaw yung timing chain. Susunod natin gagawin, kapag ganyan yung tunog at na-check nyo na yan, bubuksan na natin to. Dahil ang problema niyan mga sir, camshaft, hindi tensioner. Napagastos ng 900 si sir, kaso hindi na wala yung problema. O di, tumapon yung 900.
Di ba sir, sa Honda?
Kaya, tatanggalin natin yung cover. Tsaka, water pump, radiator, tatanggalin din natin yan. Dahil dudukutin natin yung camshaft niya. Dito, tanggalin natin yung water pump. Ay, yung radiator pala. Tapos, sinusunod natin yung water pump. Tapos, itatap din natin. Diyan natin makikita din yung problema niyan sa camshaft. Okay, tanggal na yung water pump. Tapos, luwagan mo tong tensioner. At makikita mo na dyan na gumaganon yan. Okay, tanggalan natin. Ayan, tanggalan natin yung water pump. At dito ay malalaman na natin kung saan ba nang bumula yung ingay. Ito, sample natin. Dapat ito, yan, tutok natin. Dapat di yan gumagalaw ng ganyan. Kung ang gumagalaw ang ganyan, normal po yan. Pero mapapansin nyo sa gilid, oh. Yan, ibig sabihin, goods yung camshaft nito. Lumuwag yung tornilyo ng sprocket cam natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, lumuwag lang. Version 3. Ayan, gamit tayo ng ito. Pangigpit dun sa tornilyo. Papansin niya, ayan. Ayan, oh. Maluwag. Ayan, oh. Ayan, dapat hindi natin yan makakamay. Dapat iniigpitan natin ng ano yan, ng tools na, ayan, oh. Wala ka ng kon ko. Ayan. Naigpitan ko na ng konti lang, pero ipafinalize natin yan. Ito, oh. Ayan. Hindi na gumagalaw yung sprocket. Ang gumagalaw na lang yung timing chain. Ayan. Tapos ilulubog natin yung kuan, yung tensioner. Ayan, nalubog na. Tapos galawin natin. Ayan, di na gumagalaw, oh. Ibig sabihin, tornilyo lang yung lumuwag dito. Kaya igpitan mo na.
Ayan, naigpitan na natin. Sige pa, sagad-sagad mo. Yung wag lang mabali. Hindi naman basta-basta babali yan mga sir. Wag lang yung gagamitin mo ng ano. Okay. Tapos, gagawin natin, isasauli na natin yung water pump. Saka throttle body, cover, try natin paandarin. Kahit na mahuli muna yung radiator kasi papaandarin lang din naman natin ng mabilisan lang, hindi yung matagalan. Para marinig nyo na nagbago ba yung tunog or hindi nagbago. Yan na yung sa mga sir na narinig nyo parang tumutunog-tunog. Totally, nakaprepare na ako sa camshaft nito mga sir na dapat bibigyan ko si sir ng camshaft. Hindi ko sana siya pabibilin. Kaso, yun lang yung nakita natin lumuwag. Kaya, pero tama pa rin yung hula natin, part ng camshaft, hindi sa timing chain, hindi sa tensioner. Ayan, binabalik muna natin, tapos paandarin natin. Okay, binabalik na natin yung cover niya. Tapos paandarin natin. Ayan, ibalik na natin yung cover. Testing natin paandarin kung mawawala na yung tunog. Ayan, pagkumpara natin. Ayan, tataas, tapos bababa. Yan kasi standard ng click. At ito na siya ngayon.
Nawala yung 20. Oo, nawala yung 20.
Ayan, nawala yung ingay.
Wala akong pang 20.
Sige, balik na natin yung cover niya dahil goods na, nawala na yung ingay. At pinresyohan na to ng 20,000 doon sa casa. Sigunyal daw. <laughs> Ayan, sinasalin na natin ng coolant para mapainit na natin kasi kanina hindi natin pwedeng paandarin ng matagalan ng walang coolant. Masisira kasi or lulutong yung mechanical seal ng water pump natin. Ayan. Ayan, wala na yung tunog. Nakaligtas si sir. Ben, nakwento kasi ni sir, mga sir, na 20K yung sinisingil dito sa casa. Tapos sabi ni sir, sa labas nila titirahin daw nung gagawa. Dalawa daw sila. Sa labas daw nila titirahin yung motor, hindi sa casa. Ayan ang sabi ni sir, ha? Hindi ako may sabi nun. At 2 months bago daw matapos. Basta pag may pisa naman, asahan nyo po yan, saglit lang yan na ano. Saglit lang po yan gawin, hindi po yan mahirap. Yan. Binaba natin yung minor kasi masyadong mas mataas. Okay. Ayan ang tunog ng makina niya ngayon. Compare sa una. Yun ang maingay.
Ah, tuloy yata ito eh. Lumuwag yata yung tornilyo.
Luwag eh. Ayan. Kaya napaka-importante mga sir na marunong tayo sa basic, basic troubleshooting para hindi tayo naluloko, hindi tayo napapamahal ng gastos. Gawa kasi ng alam nyo naman, hirap ang buhay natin. Gusto man natin kumita ng pera, malaki, kaso idaanin natin sa maganda. Yan. Kumbaga gagawa tayo or gumawa tayo ng magandang kwento. Yan. Goods na goods na, ibabalik na natin yung upuan niya para makauwi na rin si sir. At ito pa yung mga ating ginagawa mga sir. Bali, apat. Tatlo lang yung nasa loob. Ayan, tapos na tayo sa pag-troubleshoot ng version 3. Kaya kung sakali mayroon kayo problema sa motor at same ng tunog dito, pinakamainam, troubleshooting nyo muna na maayos para hindi kayo mapagastos ng malaki. Okay, thank you very, very much mga sir. Like and share na lang po. At pakipollow na rin kami sa Facebook, saka sa YouTube. JMK Motovlog sa Facebook, JMK Garage naman sa YouTube. Okay.